Gusto mo ikaw sumagot? I'm warning you. Uh, you know, you know your limitations, right? And that is your, only your role. Do not teach her what to say. Ikaw naman, napak, napaklaro eh. We've been very lenient with you guys. So, Cassandra, ano? Sinamahan ka ni Attorney Harry Roque sa PAGCOR o hindi?
Yes po.
Oh, eh, yun pala eh.
Thank you, uh, Mister Chair. I'd like to direct my questions to Miz Cassandra Ong. Cassandra, nung last hearing, may mga tanong ako sa iyo, if you will recall. Pero hindi malinaw yung mga sagot na nakuha ko sa iyo. Meron pang mga ika ng mga tanong na hindi klaro ang mga sagot mo. Kaya babalikan ko yung pagtatanong ko po, ano? Cassandra, kilala mo si Stephanie Mascareñas, hindi ba?
Yes po.
Nakasama mo siya sa trabaho sa Lucky South ninety-nine.
No, Mister Chair.
Eh, hindi tugma o salungat sa salaysay ni Stephanie Mascareñas noong mga previous hearings. Ang sabi ni Stephanie Mascareñas, kayo ay magkakilala, nauna lang siya pagtrabaho sa iyo, sumunod ka pagtrabaho doon sa Lucky South ninety-nine. So ano ba talaga ang totoo? Magkasama kayo sa trabaho sa Lucky South ninety-nine.
Pwede po ako magtanong sa... Pwede po ako mag-consult sa lawyer ko. Saglit.
Hindi, simple lang po yun eh. Um, it's either uh, si Stephanie Mascareñas ang nagsisinungaling o ikaw ang nagsisinungaling. Kasi itong kasalaysay ni Stephanie is under oath also. Very clear po yung sinabi niya, nandun po yung sa minutes natin, marami pong mga testigos na kadinig dito, hindi ka pa sumisipot noon, tinanong namin si Stephanie Mascareñas, at nung huling uh, punta mo po dito, tinanong ka rin kung kilala mo si Stephanie, sinabi mo totoo. O tapos ngayon, sasabihin mo sa amin na hindi kayo magkasama. Eh, sabi nga ni Stephanie, doon kayo nagkakilala sa Lucky South ninety-nine.
Hindi po yun totoo, Mister Chair.
O isalaysay mo nga, paano mo nakilala si Stephanie Mascareñas, Mister Chair? Sabihin mo dito sa komitiba, paano kayo nagkakilala?
Ah, nakilala ko po siya doon sa kung saan nakaano yung yung isang opisina ng aking ninong po. Pero hindi po sa Lucky South po, Mister Chair.
Sandali, pakiulit nga yun na uh, Stephanie. Ang sabi mo, nagkakilala kayo ni uh, Cassandra, ni Stephanie, sa isang opisina na pagmay-ari din ng Lucky South ninety-nine. Ganun po ba?
Hindi po siya pagmamay-ari ng Lucky South ninety-nine po, Mister Chair.
Mister Chair, we need, or rather, this representation needs the presence of Stephanie Mascareñas next hearing to establish whether who is lying. Is it Miss Cassandra Ong or is it Miss Stephanie Mascareñas? Pero nakakontempt ka na eh. I would like to cite you for contempt. Ah, pero nakakontempt ka na eh. Because very clear sinabi mo sa akin noon, dito sa komitiba, kilala mo si Stephanie, nagkilala kayo. So saan, sa ulitin ko, saan kayo nagkakilala ni Stephanie Mascareñas?
Mister Chair, nagkakilala po kami sa isang office, pero hindi po siya Lucky South, Mister Chair.
Eh, saan ba nagtatrabaho si Stephanie?
Ah, nung panahon na yun, wala pa pong Lucky South. Wala ding Whirlwind.
O ganito na lang, Cassandra. The fact remains na magkakilala kayo. Inaamin mo yon na magkakilala kayo.
Yes po, nakikita ko po siya.
Ay, hindi. Hindi yung sa nakikita. Nag-uusap kayo, ang tanong ko.
Madalang lang po, Mister Chair.
Madalang.
Opo.
Pero nagkausap kayo.
Opo.
In short, magkakilala kayo. On a first name basis, kilala ka niya as a Cassandra Ong, kilala mo siya as Stephanie Mascareñas.
Opo.
Okay. Alam mo bang sinabi ni Stephanie Mascareñas na nagsabi ka daw sa kanya na ikaw isang purong Chinese? Meaning that you're a pure-blooded Chinese. Yun ang sinabi ni Stephanie Mascareñas dito under oath. Ano ka ba talaga, Mister Chair? Chinese o Filipino?
Ah, Mister Chair, ah, yung dad ko is a Chinese. Pero po, ah, naano po siya ng neutralized.
So,
Naturalized po.
balikan natin. Yung tatay mo is pure Chinese. Kailan siya nakapunta dito sa Pilipinas?
Opo.
Uh, I'm not sure po eh, Mister Chair.
Buhay pa ba yung tatay mo?
Hindi ko po alam, Mister Chair.
Ah, so sandali. Yung tatay mo is pure Chinese, lumaki ka ba na kasama mo ang tatay mo?
No po, Mister Chair. Ah, lumaki po ako, single mom yung mom ko.
So ilang taon na naghiwalay ang nanay mo at saka yung tatay mo?
Um, I think nung three years old. I'm not sure.
So from one year old to three years old, lumaki ka na nakilala mo yung father mo. Nandun.
Ah, hindi ko po maalala. Yun lang yung sabi sa akin, Mister Chair.
Eh sabi mo sa akin, naghiwalay sila yung father and mother mo uh, when you were already three years old. So I'm very sure na meron kang ano.
Yes po, ayun po. Mister Chair, ayun po yung pagkasabi ng mom ko sa akin, Mister Chair.
So hindi mo na alam ngayon, you have no contact whatsoever with your father since you were three years old.
Tama po, Mister Chair.
Okay, yung mother mo, pure Chinese ba?
Yes po, Mister Chair.
Pure Chinese yung mother mo.
Opo, pero um, ah, Filipino citizens na siya after siya ikinasal sa father ko.
Okay, uh, Mister Chair, may I know from uh, Miss Cassandra Ong kung uh, anong ginagamit na pangalan ngayon ng mother mo, if pure Chinese din pala siya?
It's still Chinese name po. Pero wala po yung mom, wala na po yung mom ko.
Anong pangalan ng uh, mother mo? Yung this Li Xiaing.
Li Xiaing. Opo.
So in short, sana makuha ko tong totoong istorya ng buhay mo, ano? In short, yung tatay mo galing ng China, pati yung nanay mo galing rin ng China.
Ang alam ko po, yung father ko nasa Pilipinas na po. Ah, even po yung parents niya po. Kaya nga po nagkaroon kami ng, nagkaroon yung father ko ng na, naturalized? Naturalized. Naturalized. Yung ano po, pagka-Pilipino po.
Pero inaamin mo yung sinabi ni Stephanie Mascareñas na nagsabi ka sa kanya na ikaw isang purong Chinese.
Yung blood, I'm not sure kung sinabi ko po yun o hindi. Pero ah, if blood po,
Sinabi ho ninyo yon because under oath si Stephanie noon, I'm not, I'm very sure that Stephanie will not be lying.
Hindi bali na lang. Saan ka natutong magsalita ng Chinese? Mula maliit ka ba? Kinakausap ka ba ng nanay at tatay mo ng Chinese?
Ma'am ko po, Mister Chair.
Yung mother mo.
Yes po.
So very fluent yung mother mo sa Chinese.
Chinese po siya.
Oh, so Chinese speaking.
Opo, Mister Chair.
Pati so kinakausap ka sa bahay mo, Chinese.
Um, Chinese and Tagalog po, Mister Chair.
Pero you are very fluent in Chinese.
Hindi po super, Mister Chair.
According to uh, Stephanie again, na magaling ka talaga mag-Chinese, kaya ikaw ang kinuha na personal translator ni Duan Renwu na big boss ng Lucky South ninety-nine. Hindi po ba? Makinig ka uh, uh, ng sakto, Cassandra, because this is a hearing, ano? Kaya ka kinuha ni Duan Renwu as a personal companion para maging translator.
Ah,
Because eventually, nung naging close ka na kay Duan Renwu, in fact, lahat ng instruction ni Duan Renwu doon sa operations ng Lucky South ninety-nine, sinasabi na niya sa'yo at ikaw na bali ang nagmamanage ng Lucky South ninety-nine.
hindi po totoo yun, Mister Chair.
Pero nung huling nag-usap tayo, nung huling tinanong kita, Stephanie, ikaw mismo nagsabi sa amin dito sa komitiba that you were living under one roof with Mister Duan Renwu. So, if you're living, you're the only person, you're the only, hindi mo manasabi kung hindi, ayaw mo sabihin, empleyado ka o partner mo, ano ba talaga ang relasyon ninyo ni Duan Renwu? Partner mo ba siya o nagtatrabaho ka sa kanya?
Ah, Mister Chair, ah, again po, ninong ko po siya.
Okay, assuming ninong ka niya.
Opo. Mm.
Pero sabi mo sa akin, nakapasok ka lang doon sa Lucky South ninety-nine noong twenty nineteen. Ano ba talaga? Ba't hindi mo sabihin ng totoo? Paano mo, paano kayo nagkatrabaho ni Duan Renwu? Wini-withhold mo yung information eh.
Hindi po, Mister Chair. Ah, bali, nagka-message naman kami regarding po dyan sa sinasabi niyo po.
Hindi, paano ka nga nakapasok doon? Paano, paano ka nagtrabaho or what is, eh, whatever is your relation, working relationship with your Duan Renwu, whether he is your partner in business, whether you are working with the uh, Duan Renwu, kailan kayo nagsimula magtrabaho ng kasama?
Ah, Mister Chair, ah, kausapin ko lang ang lawyer ko saglit.
Kaya kausapin mo, pero Mister Chair, di tama yung sabi ni Miss ni Congresswoman Janet Garin that she's a pathological, pathological liar. Eh, itinanong ko na itong ibang tanong ko nung huling uh, hearing. Paulit-ulit ko tinatanong ito, Mister Chair, paiba-iba ang sagot.
From being a manager of this business. From being a manager of this.
Ano, Kasi?
Ah, Mister Chair, regarding po dyan, I invoke my right against self-incrimination po.
Okay, sige.
Sa human trafficking po.
Okay, you, revo- you invoke your right. Mister Chair, I have been asking these questions to establish the fact that Miz Cassandra Ong is truly involved in the operations of Lucky South ninety-nine. She was there nung nag-apply kayo ng Lucky South as a service provider, hindi po ba? Nandun ka na sa Lucky South ninety-nine nung nag-apply ang Lucky South ninety-nine dahil doon nagsimula ang Lucky South ninety-nine. It started as a service provider. Yun lang muna ang inyong permit na nakuha. Hindi po ba, Miss Cassandra Ong?
Mister Chair, I invoke my right against self-incrimination.
Okay. You invoke your right eh, the whole night or even up to the next hearing, you invoke your right. But I will establish the fact that you are involved because ito pinakita na ng uh, Congressman Adiong kanina. Ang Lucky South ninety-nine, Mister Chair, started as a service provider. At doon sa application po ng Lucky South ninety-nine as a service provider, ang pumirma po doon si Catherine Cassandra Ong, which ipapa-authenticate natin doon sa N B I. Now, after na sila ay nag-operate na as a service provider for Kessner Games International, they graduated into operations of POGO. And Mister Chair, again, I believe that, ah, ito, nandito rin po ang dokumento After ng operations ng uh, service provider ng Lucky South nine ninety-nine, you applied for a POGO main license, Cassandra. Ako na magsasabi sa iyo dahil uh, I will not get anything from you. Eh. Uh, you will always invoke your right of self-incrimination. Uh, self-incrimination. So nag-apply kayo after service provider, nag-apply kayo ng POGO main license, and Miss Cassandra Ong, kayo rin po ang pumirma doon sa application sa POGO main license. Then after that, Miss Cassandra Ong, dahil nga pinapa-abolish niyo yung POGO license, then you applied for an internet gaming license. E doon na po sumipot si Harry Roque. Inadmit po ninyo sa huling hearing, eh, hindi na po pwede kayong magsinungaling dahil pwede nating i-review yung videos. After ng POGO, nag-apply kayo ng inter- internet gaming license, sinama ninyo si Attorney Harry Roque July twenty-six of twenty twenty-three, kung saan nagbayad kayo ng five hundred thousand U S dollars na tax arrears ninyo doon sa POGO para kayo maka-avail ng internet gaming license. Hindi po ba, Miss Cassandra Ong? Bilib din talaga ako sa'yo, Cassandra. Napakabata mo pa, pero ang lakas ng loob mo magsinungaling. Anyway, those, those are the facts. And, uh, Miss Cassandra Ong, Mister Chair, cannot deny that fact because even Attorney Harry Roque testified here in our hearings that he indeed accompanied Miss Cassandra Ong doon sa pag-apply ng internet gaming license. In fact, hindi lang isang beses, kundi maraming beses sinamahan ni Attorney Harry Roque si Miss Cassandra Ong. Alam mo, Miss Cassandra, hindi ka nga pwede magsinungaling dahil mismo yung sum nagsama sa'yo, siya na mismo nagsabi dito. Okay.
Mister Chair, isang beses lang po ako sinamahan ni Attorney Harry Roque.
And in fact, Mister Chair, after the meeting with the PAGCOR chairman, ilang beses pa tumawag si Attorney Harry Roque. Okay, it doesn't matter kung ilang beses or isang beses lang na sumama si Harry Roque, ngayon, inaamin mo na na nagsama kayo ni Harry Roque.
Miss Cassandra Ong. Di ba kasasabi mo lang ngayon? Kasi sinabi ko maraming beses kayo nagsama. Sabi mo ngayon, hindi po. Di ba, sino ba? Kayo mismo nakadinig kayo ngayon, di ba? Hindi naman siguro ko bingi. O di ba kasasabi mo lang, Miss Cassandra Ong, tinanong kita, maraming beses kayo nagpunta doon. Sumagot ka ngayon, in just two minutes, sabi mo, isang beses lang po. So in short, inamin mo ninyo na kayo ay pumunta doon. Miss Cassandra Ong. Alam mo, Miss Cassandra, kanina, eh ba wala pang two minutes, sabi mo nagsama kayo doon isang beses. Anyway, it is on record na nadinig ng chairman yon, nadinig ng ano. So this just proves that this committee has been right all along. And this representation is has been right all along that indeed Miss Cassandra Long is really involved in, inter, in the operations of Lucky South ninety-nine. Kasi kung hindi, bakit siya ang mag-a-apply ng internet gaming license doon? Bakit hindi yung may-ari? Bakit hindi yung authorized representative? Bakit si Miss Cassandra Ong ang dapat pumunta doon? Because she is in the center of the operations of Lucky South ninety-nine. Yun po, Miss Cassandra. Yun po ang buong katotohanan. Mister Chair, I'm so frustrated already that I cannot proceed with my interpellation because of the lies of uh, Miss Cassandra Ong. In just a few minutes, nag-iba na naman yung salita niya. Kaamin lang ho niya na siya sumama, ngayon, iba na naman. But I have already uh, uh, stated the predicate, and I can prove that indeed Miss Cassandra Ong is involved in the operations of Lucky South ninety-nine. Marami pa ho ditong mga tanong. Pero sabi ko nga, hindi na nagko-cooperate yung uh, um, uh, resource person. But still, ito po ang tunay na nangyari doon sa involvement ni Cassandra Li Ong sa Lucky South ninety-nine, Mister Chair.
Thank you, uh, Congressman Pimentel. So, Cassandra Ong, uh, yung tanong sa'yo kanina, di ba? Sin- sinamahan ka ni Attorney Harry Roque sa PAGCOR, tama?
Gusto mo ikaw sumagot? I'm warning you. Uh, you know, you know your limitations, right? And that is your only your role. Do not teach her what to say. Ikaw naman, napak, napaklaro eh. We've been very lenient with you guys. So, Cassandra, ano? Sinamahan ka ni Attorney Harry Roque sa PAGCOR o hindi?
Yes po.
Oh, yun pala eh. Okay.